Tiniyak ng Metropolitan Water Works and Sewerage System o MWSS na sapat ang supply ng tubig sa harap iyan ng banta ng El Nino. Ito'y sa kabila ng pagbaba ng lebel ng tubig sa mga dam araw-araw. Ayon sa tanggapan, ipinako na sa 50 cubic meters per second ang alokasyon ng tubig na ibinibigay ng Angat Dam sa mga consumer sa Metro Manila at mga katabing probinsya hanggang sa April 15. Una nang sinabi ng Environment Department na pag-aaralan ang posibleng pagbawas ng alokasyon sa April 16, depende sa kalagayan ng Angat Dam. Sa kabila nito, nakahanda ang Maynilad at Manila Water na magpatupad ng mga hakbang para masiguro ang paghahatid ng sapat na supply ng tubig. Isa dito ang reduction ng water pressure. Nilinaw din ng ahensya na mayroon pang nararanasang scheduled water interruption sa mga maintenance na isinasagawa ng mga water concessionaire. Hinihikayat ng MWSS ang publiko na maging masinop sa paggamit ng tubig at mag-reuse, mag-recycled para mapigilan ang mabilis na pagbaba ng Angat Dam.
Patuloy pa rin po yung panawagan po natin sa pagtitipid po ng paggamit ng tubig dahil hindi lamang po gobyerno po, no, yung may responsibilidad po nito, pero tayong lahat po na gumagamit po ng tubig ay may kanya-kanya po tayong responsibilidad. Kaya patuloy din po kaming nagpapaalala sa ating mga social media accounts at patuloy din po kami nagko-conduct po, no, ng mga information at education campaigns po natin at naglilibot po talaga kami sa mga barangay at mga schools po, no, para turuan po yung ating mga kababayan sa wise po na paggamit ng tubig.